Hello guys. Live tayo ngayon. Uh, sinasamantala ko ng lahat ng oras na po pwede pa ako makapag-live at saka every opportunity uh, na po pwede ako makapag-live. Uh, kasi uh, nakakaawa at nakakalungkot yung mga kapatid na kagaya nung kapatid na nakausap ko kahapon na empleyado dyan sa M C G I. Alam niyo po ang ang ano po niya, ang allowance. Wala pong sahod dyan. Uh, take note. Ang ano po niya, ang allowance niya, five hundred a week. Pero ang trabaho po dyan, ano po, uh, trabahong kalabaw. Bukod sa trabahong kalabaw po, eh, ano, uh, uh, may mga maririnig ka pang mga hindi magagandang words na nakakaano, nakaka... Andito po ako, naglilinis ako ng mga kisame. Yan. Kaya nakakalungkot po yung pong iglesia na sinampalatayanan ko uh, during Brother Eli's time. Totoo po yun, sinampalatayanan ko po yun. Kaya lang, nakaka- nakakalungkot po yung pong kapatid na Daniel na binilinan ng, ng kapatid na Eli bago siya mamatay. Iba na po. Sobrang iba. Pareho po sila ng nanay niya na nagtatransform. Sa totoo lang. Hindi ba totoo, Brad Daniel, na meron kang K N P na pinagsabay yung dalawang babae? Kaya yung isang babae na nasa Pilipinas, umiiyak siya dahil inapi siya nung K N P mo. Di po ba? Dahil mas pinili nung K N P mo yung babae na nasa abroad. Siyempre, ano, stability-wise, pipiliin niya yung nasa abroad. Pero kung ganda at ganda ang pag-uusapan, mas maganda yung nasa Pilipinas. Ano yun? Nakita ko yun. Kasi nakasama ko yun sa ano sa sa Destino. Nakita ko na uh, nagkaroon siya ng uh, uh, depression. Ganun. Ngayon, uh, papasamain niyo ko, lalakarin niyo ko. Salamat sa Diyos, maraming lawyers ngayon na tumutulong sa akin na uh, nakikipag-communicate sa akin ngayon. Sabi ko, actually, kahit hindi niyo po ako tulungan, mas malakas po yung tumutulong sa akin, yung Diyos na totoo. Kaya yung paksa sa prayer meeting na pagka masama, i-block. How do you define masama? How do you characterize masama? Di po ba sabi ninyo pagkasinungaling sa demonyo? Sino po ba ang number one nagsisinungaling ngayon? Hindi po ba ang number one nagsisinungaling ngayon kayo? Dahil biruin nyo. Biruin po ninyo, eh, ang daming mga kapatid na nakasaksi na merong tinda talagang alak sa Brazil, sa mga tindahan ni Brad Eli. Tapos ikaw ngayon, sasabihin mo edited. Ngayon, sasabihin mo, ngayon, sasabihin mo na pagka masama i-block. Eh di pa-block mo yung mga M M C na naglo-lollipop. Tama po ba yon? Eh di ipa-block mo yung K N P mo na uh, minomolestya ang mga kapatid financially dyan sa Singapore, dyan sa uh, Australia, New Zealand, dyan sa Middle East. Masama yon. Ipa-block mo sila dahil sabi mo pagka masama, i-block. Ngayon, ipa-block mo din yung isang M M C na nakikipagpompyangan. Ngayon, ipa-block mo rin yung matanda na sinasabi ko sa yung kilalang kilala mo yung matanda na yon na nambababae. Ipa-block mo rin yung matandang babae na kilalang kilala ko na number one, nuknukan ng kasinungalingan. Kilalang kilala niyo po yun. Ipa-block mo rin yung kilalang kilala mo po na sinasabi ko na nagda-drugs. Di po ba? Yan yung sabi niyo eh. Pagka